Noong adyis ng Nobyembre 2018, nagsimula ang unti-unting pagbabago sa buhay ni Rosemary Santos Walker, o mas kilala sa palayaw na Maria, na nagpakasal sa isang dating sundalo, si John Walker, taong 2017. Manirahan kasama nila ang ama ni John na si Michael Walker. Noong gabi ng 22 ng Nobyembre, nagbago ang lahat. Habang si Maria ay natutulog, naramdaman niya ang bigat ng isang kamay na pilit siyang ginigising. Sa una, akala niya ay si John iyon, ngunit nang imulat niya ang kanyang mga mata, si Michael ang bumungad sa kanya. Sinubukan niyang pigilan ito at lumaban, ngunit walang saysay ang kanyang lakas at dito na nangyari ang bagay na hindi ginusto ni Maria. Noong gabi ng 31 ng Disyembre 2018, sinimulan ng mga pulis ang pagmamatsyag sa paligid ng warehouse. Kasama si Maria, hindi nagtagal pumasok ang mga otoridad sa warehouse at dinampot ang lahat ng naroroon. Nagulantang sina John at Michael sa pagdating ng mga pulis. Sa gitna ng kaguluhan, nagbigay si Maria ng pahayag sa mga otoridad na tumutukoy sa papel ng dalawa sa ilegal na gawain. Habang iniimbestigahan ang lugar, natuklasan din ang higit pang ebidensya na nag-uugnay kay John sa pagbebenta ng armas at kay Michael sa pang-aabuso.